Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, Kim Chiu at Xian Lim magkalaban ngayon. Walang seryosuhan pero ang dating Kim C ay magiging Kim Chiu versus Xian Lim kasi nga magtatapat ata ang kanilang mga programa, yung mga kanilang teleserye, ang kay Xian kasama si Jennylyn Mercado sa Love Die Repeat. Di ko lang sure. At ang kay Kim Chiu ay yung Linlang na mapapanood na sa T V nationwide. Kaya sabi nga ng iba, ang dating magkasintahan ay maglalaban ngayon sa rating sa television. Kaya abangan natin dyan kung sino ang mananaig sa mga tao, Linlang ba o ang bagong serye ni Jennylyn Mercado na kasama itong si Xian Lim. So sa mga Kim C dyan, mag-isip-isip uh, na tayo, pero joke lang, hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!